Wakas!
Akala ko Lolo Bangon. Kabangon.
Yung si Paing.
Paing mga sinaunang pangalan.
Ang kwento ni Lolo Paing.
Bao dayon.
Wakas!
Hanggang ngayon, Sir Nep, ay iniisip ko pa rin kung pinakita ba sa akin yung aksidente para maiwasan ko. Awa ng Diyos ay naiwasan.
Tumba, tumba, tumba.
Nangyari ito nung minsang nagbakasyon ako sa kamag ang pangalan ko. nineteen years old at sigurado akong hindi pa nag-uulyanin. Pet lover si Tita Jeng. Meron siyang limang aso at tatlong pusa sa bahay niya.
Attack ng dinosaur.
Ayaw niya din daw kasing mag-anak at mag-asawa dahil sakit lang sa ulo. Kaya nag-focus siya sa pag-a-adapt ng mga stray dogs at stray cats. Noong time na tumingin ulit ako sa langit. Nagbabaka sakali ako na nagbibiro lang yung Panginoon at biglang magsasabi na totoong patay na ako. Wala naman.